Good morning, mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta, kumusta? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kabisay, at panibago na namang kwento. At sana samahan niyo ako ngayong araw na ito, mga kabisay. At mayroon lang tayong itatanim na aking ipapakita sa inyo. Dahil nag-ano ako, mga kabisay, ngayon ng umaga, mga bandang alas 6:30. So naglinis ako ng pagtatamnan ko ng luya. Dahil yung luya ko, mga kabisay, kung makikita nyo, yung mga luya dito sa gilid na to, papunta doon, ay wala na dahil nakapag-harvest na tayo. At ayun nga, may inipon tayo, mga kabisay, na gagawing binhi. At siya kong ilalagay doon, mga kabisay, sa nilinis kong iyon. Matagal ko nang nilinis yan, mga kabisay. At mayroon na rin nga akong konting itinanim dyan. Ayan, kung may nakikita kayong mga nakatambak, itinanim ko na yan nung December pa yan, mga kabisay. December ko pa yan itinanim at mayroon ng mga tumubo. So ating dadagdagan yung mga nakuha kong mga putol-putol dito. So siya kong itatanim. Kaya sariling binhi ko na yan, mga kabisay, at siguro magdadagdag pa rin tayo kung sakaling kulangin ang ating binhi. So let's go, mga kabisay, samahan nyo ako at sana naman ay patuloy pa rin ninyong subaybayan ang mga kaganapan ko dito. So let's go, mga kabisay, at magtatanim tayo. Ipapakita ko sa inyo. Alright! At iyon nga, mga kabisay, andito tayo ngayon sa aking bagong location ng luya. At tayo mayroon ng mga i-prepare na pagtatamnan. Ayan. At maya maya magtatanim tayo. So itong mga to, mga kabisay, may mga tabo na to. Una ko itong itinanim. At meron diyang wala ng tabon. Pero medyo huli yan dahil hindi ko pa yan natatabunan. So mamaya papakita ko sa inyo ang pagtanim at ipiprepare ko muna yung aking pantanim, mga kabisay, dahil wala pa. Wala pa akong na-prepare na pantanim dito, mga kabisay, pero nakapag-prepare na ako ng itatanim. So kukunin ko muna, mga kabisay. Alright.
So yun mga kabisay, at ako'y nakapagtanim ng nakapagtanim. Hindi ko pala naipakita sa inyo, nakalimutan kong i-open ang aking video. <laughs> Ang aking camera ay na kalimutan ko. Pagdating ko dito mga kabisay, nagtanim ako ng nagtanim. Ayan, natamnan ko na ito. At nakalimutan ko palang i-open yung aking camera at nag-promise ako sa inyo na ipapakita ko ang pagtanim ko nito. So ayan mga kabisay, at medyo pasensya na kayo at medyo malawak-lawak na yung ating nalagyan. At ayan, nandito yung aking pantanim mga kabisay. Ayan yung iba. <laughs> At ayun yung iba. <laughs> Ayan. Nasa 80 puno ito <laughs> mga kabisay na ilalagay ko ngayon. So pasensya na kayo at hindi ko na alala yung i-open yung aking camera. At yan nga palang nauna kong itinanim mga kabisay ay bali 50 puno yan na aking unang itinanim. At ito ay mayroon ng tumutubo dito mga kabisay. Pero madalang pa dahil huli nga ay hindi huli, kundi medyo matagal talagang tumubo ang ating anong tawag dito, luya. At mayroon na dito mga kabisay na tumubo. Ating usisain kung saan banda iyon. Basta mayroong tumubo na dito mga kabisay. At yun nga. <laughs> Ayan, ay ito pala mga kabisay, ayan oh. Mayroon ng isang tumubo dito. At ayun, mayroon din doon. Tsaka doon sa unahan na yon mayroon na rin. So pasensya na kayo. So let's go mga kabisay, magtanim tayo. Alright.
So yun mga kabisay, at nakatapos na tayong magtanim. At ayan, mayroon tayong konting sobra mga kabisay at siguro atin na lang ihahanap ng igagawa ng ano yan. Pero next time na lang dahil magtatabon pa ako mga kabisay. Ang oras natin ngayon ay 8:55 na mga kabisay oh. At nag-umpisa tayo ditong magtanim ay 8:09. So it means kulang-kulang din isang oras tayong nagtanim. So samahan niyo ako mga kabisay, akin munang tatabunan lahat. Alright. At naandito nga pala ang irinedi kong pantabon mga kabisay dahil wala tayong kayakas. So yung mga binaklas kong mga kabisay na baging ng ampalaya, siya kong gagawin pangtabon dito mga kabisay para may cover siya. Dahil wala tayong kayakas, wala tayong may cover dito. At dito ang iba nawawala dahil nga natutunaw, katulad nito, nilagay ko damo lang ang aking itinabon. So papalitan natin noon. At ngayon, atin na munang tatabunan mga kabisay at sana'y naandyan pa rin kayo. Alright.
So yun mga kabisay, at kinulang tayo ng pantabon. At siguro mamayang hapon maghahakot na lang ulit ako. Dahil kailangan matabunan itong lahat mga kabisay para bukas ng umaga pagbasa ko ay hindi matutuyo agad. Dahil pabasain ko pa rin itong mga kabisay. Kahit may tabo na sila, kailangan basain pa rin kahit ganyan ang lupa. So kailangan mabasa para may proteksyon at laging nagmo-moist ang lupa para lagi silang presko. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo dyan sa dulo ng aking video. At mega mega love shout out sa inyong lahat. At sana naman patuloy nyo pa rin abangan ang ating mga kaganapan dito na unti-unti nagkakaroon na tayo ng mga panibagong activities. So sa ngayon mga kabisay ay alas 9 na at mayroon tayong gagawin mga kabisay. So abang-abang nyo na lang sa mga iba pang gagawin natin dahil tulad ng sinabi ko, mayroon akong ibang mga gagawin. Bale, itong aking halaman ay ano lang ito, parang pang-umaga lang. And then sa hapon, Ayun. Pag natatapos ako sa aking ginagawa, dito naman ako sa mga halaman ko pagkakahapon. Alright? Thank you so much mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.